Hello once again, welcome to my channel. Saang sulok man ng mundo kayo ngayon, hangad ko na nasa maayos kayong kalagayan, ligtas at malayo sa lahat ng mabibigat na karamdaman. Muli po ay nais kong ihatid sa inyo ang pinakamainit na balita mula sa ating mahal na Reyna Queen Helen Abdurajak. Alam ko na marami sa inyo ang nasasabik na marinig siya sa kanyang live broadcast. At ngayon nga ay ihahatid ko sa inyo ang balita na mula mismo sa kanyang bibig. Sabi nga niya ay konting-konti na lang. Kaya paalaala lang po sa mga kapatid, huwag po tayo magmadali. Kung naghihintay lang naman po tayo dahil sa halip na grasya ay baka disgrasya ang ating mapala. Alalahanin po natin na sila ang nasa frontline at tayo ay naghihintay lamang. Kaya kung meron man po tayong maitutulong, yan ay ang pinansyal. At para mas maunawaan po natin ang lahat, muli, Her Majesty Queen Helen Abdurajak.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Meron akong magandang balita sa inyo at iyon ay ang pagiging ating isang lugar na itinakda ang ating buong mundo na pinakamataas na ahensya ng United Nations, ng World Court at ng World Bank. Mabuhay ang Lupasug Empire. Diyan, nakikita ninyo, wow, wow na wow ha? Hindi ito biro, pero yaan ang naitakda. June thirty, twenty twenty-four. Natapos natin ang buwan ng pakikibaka. Kunting-kunti na lang, kunting-kunti na lang. Maipon ko lang at iyon na. Alam natin na bawat segundo may paraan. Maraming salamat sa inyo na kung saan nakikita ninyo ang tunay na laban ng bagong henerasyon. Ito ang siyang pinakabilin-bilinan ng ating mga lolo, ng mga lola, ng engkantado, at ng lahat ng ating mga tinatawag na Enchanted Kingdom. Mabuhay ang Liguasan Marsh! Liguasan Marsh, salamat. Enchanted, Lolo Putok, Baginda Ali Abdurajak, Raja Sulaiman. Congratulations po, Lolo Putok. Hindi mo ako pinabayaan. Kayong mga Maguindanawan, at least maintindihan ninyo na ni minsan hindi tayo pinabayaan ng ating mga ninuno.
Sila, gabay natin. Kahit anong aryada ng kalaban, kahit dalhan pa tayo ng napakaraming mga militar nila, hindi tayo sumusuko. Nagpapasalamat ako sa mga namatay na mga nagpakasakit na mga kalululuhan, mga mujahidin ng Liguasan Marsh. Huwag kayong mabahala, kayong mga pamilya. Ilista ninyo kasi sisingilin ko rin ang Armed Forces ng Pilipinas sa pagpatay sa tunay na bantay ng kalikasan. Hindi yung inutos ng politika. Hindi yung kinukuha ang patong sa ulo. Hindi yung ginagamit nila ngayon ang patong sa ulo ng mga inilista nila. Mali po yan. O P A P, O P A P R O, Secretary Galvez, mali po yan. D I L G, mali po yan. Maling-mali dahil hindi kayo sumunod sa utos ni Queen. Kayo ba ang masunod? O ako? Now, subukan niyo pa dahil tapos na ang palugit ko. Biro mo, tinapos na yung five years grace period, tinapos na yung transitory phase noong twenty twenty-three, September sixteen ha? October, November, December, January, February, March, April, May, June. Nine months noong sixteen. So therefore, wag nang patagalin. Gutom lang. Ngayon, nakakatuwa kayo ha? Martin Romualdez, yang ginagawa mo, politika. Ngayon pa lang, nagpo-promote ka na, ano, magra-run ka ng ano, walang eleksyon. Dito ko siguraduhin sa inyo lahat, walang eleksyon dahil wala kayong authority, authority rather, na magpa-eleksyon. Di ba tinapos ko na yan? Hindi kayo naniwala. Kaya lahat ng commissioner of election, lahat ng militar, lahat ng politika na umupo ng illegal mula nung nag-election kayo after kay Gloria, tapos. Lahat kayo mananagot sa timbangan ng mahal na ina. Ngayon, tawa pa kayo. Go by all means, laugh at the top of your voice. Kasi, itong mukha na ito na pinatay ninyo sa testamento at nagpalabas kayo ng sangkatutak na Helen Panolino Abdurajak, kukunin ko rin kayo. Lahat na nagpackage, lahat na gumawa ng presentasyon na rep representasyon, misrepresentasyon, kunin ko kayo. Dahil divine justice, divino gobyerno. Ayaw niyo militar sumunod sa akin? Ayaw ninyo sumunod sa commanding-in-chief? Akala niyo biro yung ginagawa ko? Hindi. Dokumentado, selyado, at iyan ang paglagay ko sa inyo sa pinakailalim na kulungan ng impyerno. Ang batas ng Divino Gobyerno ang mananaig. Ang batas ng soberenya ang mananaig. Maraming salamat. Ayaw niyo pa rin makinig? Nasa inyo. Malapit na. Kung saan, isa-isahin na ang nakatadhanang kalaban. Nakatadhana kayo para salungatin ka ako. Pero pumayag kasi kayo para luklukan kayo ni Siroy. Kaya maliit o malaki, maghanda ang bawat isa. May parusa. Yan ang tinatawag ko sa inyo. Ang mata na trianggulo na kinuha ng kabal, sinira ng Illuminati, siri, sinira ng ISIS, magsisisi kayo. Di ba nabaliktad ko na lahat? Kabal, Illuminati, nine nine nine, I six six six, lahat kayo, no? Or papo o papro, lahat yan, binaliktad ko. Binabaliktad ko ang pinakatinae ng konspirasiya. Maraming salamat. Kasi ngayon nakikita ninyo, dahil Triduum na, bukas, ilang araw na lang, ang nakatakda, nakatakda. Basahin ninyo ang istorya ng Pilipinas. Bawat Hulyo a tres, Hulyo a kwatro sa ibang bayan, dahil delay, nauuna sila, yan titingnan ninyo, may nangyayari. Yan ang tinatawag natin, kalagitnaan ng panahon. July, Hulyo. Kaya sa atres, marami na naman kayong angal. Yung mga umaangal, disgrasya. Ang nag-aantay ng tama, grasya. Ngayon sabihin niyo, matagal na. Kayong umaangal dyan, nililista ko lang kayo. Dahil matitikman ninyo lahat. Maraming salamat. God bless.